Wikang mapagpalaya.
Wikang mapagpalaya.
Sa dila't panulat,
Sa dila't panulat,
kalayaan na mamalas.
kalayaan na mamalas.
Wikang nagbubuklod,
Wikang nagbubuklod,
nagbibigay ng lakas.
nagbibigay ng lakas.
Diwa't damdamin,
Diwa't damdamin,
sa bawat salita'y na lumalabas.
sa bawat salita'y lumalabas.
Sa pagpapahayag,
Sa pagpapahayag,
katotohanan ay sumisikat.
katotohanan sumisikay.
Tulad ng ibon na sa himpapawid lumilipad,
Tulad ng ibon sa sa himpapawid lumilipad,
wika'y nagbibigay
wika'y nagbibigay
ng pakpak upang maglakbay.
ng pakpak upang malakbay.
Sa bawat wikay, sa bawat wika,
Sa bawat wika,
kultura'y nag-aalay.
kultura nakaalay.
Sa lahat ng ito'y,
Sa lahat ng ito'y,
wikang Filipino ang daan.
wikang Filipino ang daan.
Kaya't tayo'y maging
Kaya tayong maging
mapagmalaya sa ating tinig,
mapa pa malaya sa ating titig.
ipahayag ang mga saloobin,
Ip, ipa, ipahayag ang ma,
mga.
mga saloobin.
Huwag matakot na lumingon
Huwag matakot na lumingon
sa bawat pagkakataon,
sa bawat pagkakataon.
ipaglaban ang wika.
Ipaglaban ang wika.
Dahil sa wikang Filipino,
Dahil sa wikang Pilipino,
tayo'y nagiging makapangyarihan,
tayo nagiging makapangyarihan.
maging inspirasyon tayo
Inspirasyon tayo
sa isa't isa,
sa isa-isa,
sa ating pag-unlad.
sa Sa ating pag-ulag.
Wikang mapagmalaya ang dala.
Wikang mapagpalaya. Wikang mapagmalaya ang dala.
Ang wikang Filipino
Ang wikang Filipino
ay ilaw ng Pilipinas.
ang ilaw ng Pilipinas.
Liwanag sa pagtahak
Maliwanag sa pagtahak
sa tuwid na landas.
sa, ti- sa tuwid ng landas.
Kaya't gamitin natin ito
Kaya gamitin natin ito
at gawing lakas
kalay gawin gawin lakas
at gawin ding pananggol
at gawin ding pananggol
sa darating na bukas.
sa dararating na bukas.
Madaling magkaisa
Madaling maisa
kung may pagkakaunawaan.
kung may pag pa pagkakaunawaan.
Madaling makakita
Madaling makita
kung may liwanag na natatanaw.
kung may maliwanag na tatanaw.